Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay magpapakita ng lakas ng loob at matatag na disposisyon. Sa trabaho, walang pag-aalinlangan sa paggawa ng desisyon, lalo na kung ito'y makakabuti sa lahat. Sa tahanan, prangka sa pagsasalita, pero may malasakit sa damdamin ng mga kapamilya. Maaaring maging mainit ang ulo kung may hindi nasunod, kaya't kailangang dagdagan ang pasensya. Maingat sa pera, ayaw ng kalituhan sa usapang gastusan at laging nais ang malinaw na hatian. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi palaging nasa ating kontrol, maging handa sa biglaang pagbabago. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay magiging kalmado ngunit may matibay na paninindigan. Hindi madaling mapaikot sa usapan, lalo na kung may kinalaman sa trabaho o pera. Sa loob ng tahanan, mahinahon ang kilos ngunit alam kung kailan dapat tumindig. Sa trabaho, ayaw ng pagmamadali at mas gusto ang maayos na sistema. May pagkamasinop sa pera at hindi basta-basta gumagastos, maliban na lang kung para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. At tandaan, sa bawat kilos ng kalikasan, may mensaheng kailangang basahin, maging mapagmasid sa paligid. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay magiging alerto at mabilis mag-isip ngayong araw. Sa trabaho, mabilis ang kilos at kayang pagsabayin ang maraming gawain. Sa tahanan, magaan kausap at madaling makagaan ng loob ng iba. Ngunit kailangang iwasan ang pagkalat ng impormasyon na hindi pa sigurado. Sa pera, may tendensyang gumastos ng walang plano, kaya't kailangan ng dagdag na disiplina. Sa relasyon, bukas ang isipan ngunit kailangang bantayan ang pagiging pabago-bago. At tandaan, ang kalikasan ay kumikilos ayon sa pangangailangan, matuto rin tayong umayon sa tamang direksyon. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay magbibigay ng matinding empatiya sa mga tao sa paligid. Maalalahanin sa mga mahal sa buhay, lalo na sa mga isyong emosyonal. Sa tahanan, laging handang makinig at umalalay. Sa trabaho, mas pinipili ang katahimikan habang gumagawa ng may kalidad.
Sa usaping pera, ayaw sa komplikasyon, gusto ay may sapat at may patutunguhan. Sa pagmamahal, madaling masaktan ngunit marunong din magpatawad. At tandaan, ang agos ng kalikasan ay hindi maiiwasan, ngunit matibay ang pundasyon ng loob na marunong magmahal at umunawa. Leo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ngayon ay magiging puno ng sigla at pagpapakita ng leadership. Sa trabaho, nangingibabaw ang galing sa pamumuno at tiwala sa sariling kakayahan. Sa tahanan, masaya ang disposisyon at marunong magbigay ng inspirasyon sa iba. Ngunit kailangang bantayan ang pagiging dominante, lalo na kung may hindi sumasang-ayon. Sa usaping pera, bukas ang palad pero dapat mag-ingat sa mga taong mapagsamantala. Sa pag-ibig, tapat at mapagbigay, ngunit ayaw ng pinaglilihiman. At tandaan, ang kalikasan ay nagpapalakas ng liwanag sa mga may layunin, gamitin ito ng may kababaang loob. Virgo, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay magiging metikuloso at maayos sa lahat ng ginagawa. Sa trabaho, ayaw ng aberya at gusto laging may sistema. Mas gusto ang tahimik na kapaligiran upang makapag-isip ng malinaw. Sa tahanan, masinop sa mga gamit at may disiplina sa gawaing bahay. Sa pera, mahusay magplano at hindi basta-basta napapadala sa tukso ng paggasta. Maaaring magpakita ng pag-aalala sa maliliit na bagay, kaya't kailangan ding matutong magpahinga ng damdamin. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay paalala na hindi lahat ng bagay ay kayang kontrolin minsan, ang pagpapahinga ay isang mahalagang aksyon. Libra, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay magbibigay ngayong araw ng katahimikan at balanse sa paligid. Magaan ang pakikitungo sa iba, at kayang iwasan ang tensyon kahit sa gitna ng pagkakaiba ng opinyon. Sa trabaho, tahimik ngunit produktibo, at may malasakit sa bawat detalyeng ginagawa. Sa tahanan, mapagpakumbaba at bukas ang tenga sa saloobin ng pamilya. Hindi padalos-dalos sa desisyon, lalo na sa pera, mas gusto ayusin muna bago gumastos. At tandaan, ang kalikasan ay may paraan upang ilantad ang mga bagay na hindi inaasahan, kaya't maging mapanuri sa bawat pagkakataon.
Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ngayon ay may matinding focus at determinasyon. Hindi agad nagpapakita ng emosyon ngunit malalim kung magmahal at mag-isip. Sa trabaho, hindi papayag na hindi matapos ang mga dapat tapusin, may tapang at dedikasyon. Sa tahanan, tahimik pero laging handang umalalay kung kailangan. May tendensyang maging seloso, kaya't dapat pagtuunan ng pag-unawa at hindi ng galit. Sa pera, matalino at hindi basta-basta napapaniwala. At tandaan, ang kilos ng kalikasan ay minsang humahamon sa damdamin, kaya't dapat manatiling matatag. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ngayong araw ay puno ng sigla at kagalakan. Mahilig sa bagong karanasan at handang harapin ang kahit anong hamon basta may layunin. Sa trabaho, hindi natatakot sa pagbabago at gustong subukan ang ibang paraan para maging mas mahusay. Sa pamilya, masayahin at nagbibigay aliw sa loob ng tahanan. Hindi sakam sa pera, ngunit dapat ding maging maingat sa paggastos ngayon. At tandaan, sa gitna ng paggalaw ng kalikasan, huwag kalimutan ang kahalagahan ng direksyon at hangganan. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ngayon ay magpapamalas ng disiplina at katahimikan. May malinaw na layunin sa isip, at hindi basta-basta napapaapekto sa ingay ng paligid. Sa trabaho, masigasig at hindi natatakot magsimula muli kapag may pagkakamali. Sa pamilya, responsable at laging nakahandang umalalay. Sa pera, praktikal at laging may plano kung paano ito palalaguin. At tandaan, ang kalikasan ay maaaring biglaang bumaligtad kaya't laging maghanda, ngunit manatiling kalmado. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay magpapakita ng kakaibang pananaw ngayong araw. Mapag-obserba at malawak ang imahinasyon, kaya't may mga ideyang kayang magbago ng sitwasyon. Sa trabaho, mas pipiliin ang hindi pangkaraniwan ngunit epektibong solusyon. Sa tahanan, mahinahon ngunit may mga salitang may lalim na makakaga ng loob ng iba. Sa pera, hindi sakam ngunit mapanuri sa pinagmumulan ng gastusin. At tandaan, minsan ay tahimik ang galaw ng kalikasan, ngunit ito ang nagdadala ng pinakamalalim na pagbabago.
Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ngayon ay magiging sensitibo at maawain. Madaling makaramdam ng damdamin ng iba kaya't nagiging sandalan ng mga kaanak o kaibigan. Sa trabaho, tahimik ngunit puno ng ideya at inspirasyon. Sa pamilya, laging nakahandang makinig at magpakumbaba. Medyo emosyonal pagdating sa pera, kaya't dapat ngayon ay maging mas praktikal at mag-isip ng mahinahon. At tandaan, ang agos ng kalikasan ay tulad ng tubig, minsan mahinahon, minsan malakas. Ang mahalaga ay matutong sumabay at huwag lumaban sa agos.